Umaga sa inyo guys. Tayo nandito na naman. At mayroon ako ditong mga pakpak ng manok guys. Ito ay ilalagay ko sa air fryer para maisama ko mamaya sa pagkain ko ng salad. Mga salad-salad na lang muna tayo ngayon guys. Pero mayroon tayong ulam. Kailangan natin ng ulam. Ito yung aking minarinate. Minarinate ko lang ito sa paminta, asin at saka kaunting bitsin. Ito yung aking iluluto mamaya sa air fryer para pang-ulam natin sa aking salad na kakainan ngayon. Ayan guys, magluluto na tayo sa air fryer. Lagay natin yung ating mga pakpak ng manok dito para maisalang na natin. Ayan. Isalang na natin to guys. Ayan guys, salang na natin yung ating mga pakpak ng manok dito sa ating air fryer. Ayan. Ayan na guys, naisalang na natin. Ayan guys, naisalang na natin dito. Mag-aantay lang tayo ng 30 minutes. Tingnan natin kung luto na para makahanda na ako ng aking salad. Ayan na siya guys. Ito na, luto na. Ayan, ang sarap na niya. Guys, magagawa na tayo ng salad. Ito yung aking mga pangsalad. Nilalagay ko dito sa container para hindi kagad masira. Kumukuha lang ako ng tigkakaunti, yung kaya ko lang ubusin. Ito yung aking mga dahon na pangsalad. Kumukuha lang ako ng tigkakaunti para yung kaya ko lang ubusin guys sa isang kainan. Kasi kung ilalagay ko lang yan sa frigidaire na hindi ko ginaganito, nilalagay sa container, madaling masira guys. Masisira kaagad yung mga dahon. Ayan, nakakuha na ako ng kaunti. Ayan o. Oh. Yan yung aking kakainin. Lalagyan natin ng mga sangkap. Meron pa tayo nitong isang klaseng dahon na naman. Ayan. Ayan. Lalagyan natin dyan guys. Ayan. Tama na yan sa akin. Marami na nga ata. Bawasan ko. Ayan. Yung kaya ko lang ubusin sa isang kainan ko. Tapos nilalagay ko sa container. Ayan. Lalagyan natin ng isang avocado. Mga nahugasan na to guys. Pinatuyo ko na yan. Ngayon, lalagyan natin ng isang avocado.
Ayan ang avocado natin, maganda. Ginaganito ko lang to siya guys. Ganyan. Ayan. Maganda ang avocado kong nabili ngayon. Hindi kagaya nung iba na nabibili ko may kahoy-kahoy, hindi masarap. Ayan. Ayan ang avocado guys. Tapos mayroon tayo ditong nuts, walnuts. Ayan. Ayan. Kailangan lagyan natin ng yan. Ayan. Itong walnuts natin ay ilalagay. Ay hindi ko na sinangag. Sariwa lang. Malinamnam naman yan. Ayan. Tapos mayroon tayong ditong pita. Pita cheese. Ito ang aking nilalagay. Nakabote ito guys. Pero unti-unti ko lang nilalagay dyan. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng isang latang tuna. Maliit lang itong lata ng tuna. Ayan. Ilalagay natin lahat yan, pati yung sabaw. Ayan na guys. Ngayon, lagyan natin ng kaunting paminta, kaunting asin, isang linga ng asin. Ayan. Masarap na to, masarap na to guys. Tapos mayroon akong manok dyan. Ayun ang kasama ko dito sa pagkakainin ko. Ayan guys, oh, simple lang. Madali lang to. Tikman natin. Sarap na. Itong tuna, yung mantika na nakalagay sa kanya dyan, yun ang nakakapagpasarap. Malinamnam. Masarap na guys. Sarap.
Hello guys, eto kakain na tayo guys. Kakain na tayo ng ating salada. Tanghalian ko ngayon. Kain tayo guys. Ayan. Meron tayo ditong pakpak ng manok. At saka yung ating UFC ketchup na mahalang. Isasawsaw ko dito sa manok. Ang sarap ng salad guys. Sarap ng salad ko. Meron kasi siyang tuna, may avocado, may nuts. Kaya masarap. Kain. Avocado. Sarap guys. Araw-araw ganito na naman ang kakainin ko.
Shout out pala sa mga nanonood sa akin, mga nag-subscribe sa akin, mga nag-like, comment. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat.